Alam nyo ba na dito daw makikita yung chameleon powder na nagbabago-bago yung kulay? Tara at subukan natin gawin. Game! <laughs> Hay, sa wakas at nahanap ko na rin tong chameleon powder na to. Alam nyo ba ang nagagawa ng chameleon powder? Nagagawa niyang bagu-baguhin ang kulay ng isang slime. Tara at subukan natin gawin. Naglagay na ako dito ng clear glue at white glue at bubuhusan ko na ng activator.
Enzo, ano gayang ginagawa mo? Ay kanina pa ako naghihintay din eh.
Uy, andyan ka na pala. Nahanap ko na kasi tong chameleon powder na gagawin kong slime.
Chameleon powder? Eh ano ga iyon? Kalagkit-lagkit naman yung ginagawa mo.
Mag-intay ka kapag nabuo na tong slime na ginagawa ko at nalagyan ko na ng chameleon powder. Eh baka hingin mo yung slime na nagawa ko.
Ay nako, pambata lang yung slime na ginagawa mo. Hindi ako maglalaro niyan. Eh, kahit nga hawakan ni ayaw ko, ay kalagkit.
Talaga, hindi ka mahilig sa slime. Ang ganda kaya ng slime. Baka mabago yung isip mo kapag nilagay ko na tong chameleon powder na to. Ayan at ibubuhos ko na.
Ano kaya yung powder na yan? Pang makeup yata eh.
Anong pang makeup? Yan yung chameleon powder na sinasabi ko. May dalawang kulay yan. Merong brown at color gold. At kapag nilagay sa slime ay magbabago-bago ang kulay niya kapag pinipindot-pindot. Tingnan mo, naglalagay na ako dito ng pangalawang layer ng chameleon powder at tingnan mo.
Ano kaya yan? Donut o kutsinta? Ganyang laruan, ikay masaya na eh. Pambata naman eh.
Anong pangbata? Tingnan mo, sobrang ganda. Pag pinipindot-pindot at minamasa-masa ay nagbabago-bago na yung kulay. Tingnan mo at ihahalo-halo ko pa to at meron pa ako ditong ilalagay na mas maganda pa.
Mas maganda pa. May gaganda pa iyan. Eh parang palitaw lang naman yan na nilagyan mo ng kulay.
Palitaw? Hindi ah. Ganda kaya nito. Naglagay na rin ako dito ng green flakes para mas lalong gumanda ang ating slime na ginagawa. Tingnan mo, ang ganda. Talagang mamahalin yung slime na ginawa ko. At halos matapos na natin itong chameleon slime.
Ay siya, bilisan mo na diyan at tayo aalis na. Pakita mo na kaya yan sa mga nanonood sa iyo para tayo makalayas na.
Ay naku, masyado ka nagmamadali. Sige na nga. At nire-ready ko na to para makaalis na rin tayo. At tingnan mo, gawa ng ating chameleon slime. Uy, tara na, akala ko ba alis na tayo? Ba, gumagawa ka ng slime?